Okay, Maiko.
Yes po.
Kumusta man?
Okay raman po.
Okay ra, okay. Kapo ka sa kuha ba si ma na?
Ay, Randy.
Okay ra, okay ra, okay ra ka. Okay.
Okay.
Na-mention nato ganina off-air nga nakay 6 years nga relationship.
Ah,
So far ha, 6 years ha, murag magbulag pa na siya.
yes. Ah, depend. Ay, dili na.
Ha? Dili na?
Dili na.
Unsa ka sure nga dili na magbulag ng mga 6 years? Bulag magay ng mga 12 years, mga 8 years, mga 10 years. Unsa ka sure nga dili na magbulag? Ang uban gali kay ginapatato pa nila ang ngalan sa kamot, sa dughan og asa pa nagipatato eh buti niyo eh sa mga nauna-unaan ninyo diha. Bisag asa lang niyo nagbutan ng mga ang uban mga naong pag yun.
Ala.
Magbulag ra gyapon, no?
Ala.
Unsa imo ang assurance nga dili na mo magbulag?
Akong assurance is being loyal and faithful.
Mao ba?
Mm.
Ma-faithful pa kaya kag nakadiri?
Ala. Ala.
Wala ginang ka-faithful nimo.
Ala.
Unsa may ginabuhat sa mga 6 years nga relationship?
Siyempre, nagay away og kuan.
Giunsa niyo pag-handle ng mga away-away so far?
Ah, kanang dili mag kuan kanang pahulay sa then dili sa magstoryahay then pag abot sa pila ka kuan oras yes, pabugnaw sa.
Nice. Adlaw marag papabugnaw sa. Nabay usay nga mag-away mo nga makanaw na ka nga magbulag na lang. Kanang honest nga tubag.
Ah, yes, nagay.
Naa. Pero giunsa nimo na siya pag ano, giunsa mo na siya pag ano, pagdala.
Well, considering mga laki gyud pwede magpaubos. Ah, <laughs> ay.
Lucky ba daya magpaubos?
<laughs>
<laughs> Lahi ang nasa una-una.
Ala.
<laughs> Okay. Dayon, wala inon ko eh, ng mga paubos-paubos mong gud.
Yes. Ala.
So na yung mga panahon nga mag-away mo makanaw na kag bulag.
Yes.
Pero lisod na manggod basta na mo gumay ka ng long na ang taas ng panahon nga nag-uban mong duha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Murag natural na lang nga manay mayon ana no, pero dili gyapon yung mabuhat no.
Yeah. Yes.
Unsa may makadalasan ginabuhat sa mga 6 years ng relationship? Siyempre, human man mo sa getting to know nga stage, human na mo sa mga nagpagawas na sa mga tinuod nga batasan, human na mo ng mga away-away, ug unsa pa na diya, nagplano na mo sa future.
Well,
Unsa pa may ipangbuhat niyo ng mga 6 years?
dili gid mawala ang kanang walay spark na no kay dugay na gid kayo pero ay na, syempre.
Wala na spark? Kana! Kana, ganahan ko anang wala na spark.
<laughs> Ala.
Ganahan ko na wala na spark ha?
Ala.
Na atay chance.
Ala.
Nga magka-spark na pagbalik mo ah.
Eh, yes.
Oh, bitaw no yung mga una ninyo ah.
Lalala.
So naay po spark.
Yes, naa pa.
Oo.
Siyempre.
Pero mag-away ra mawala ang spark.
Well, dili ingon na mawala, but kanang sinabtanay lang gyud.
Sinabtanay lang.
Yeah.
Mag good morning pa ba gihapon?
Siyempre.
Mag good night.
Yes, mag good night.
Sleep well ana.
Sleep well.
Theme song ana.
Mm.
Ready na mga theme song nila diri ha. Dapat kantahon mo ng theme song ha.
Ala. Ala.
Aron ba ma-happy si Apple diya.
Ala. Ala.
Apple ha, kani nga song i-dedicate ni Maiko para sa imo ah.
Ala.
Kung dili i-dedicate sa imo, na.
Mm.
Tarong ka diha.
<laughs> Tara.
Naara ba siya sa kuwa diri?
Ala.
Sige, kanta Maiko, kanta Maiko.
Ikaw na ang may sabi ay na ako'y mahal mo rin.
Oh.
Ah.
Dili man si Apple lagi kilig ako man.
Alay.
Nakatulog na lang diha Apple kay murag di ka uli si Maiko karon.
Alay. Alay. Alay.
Ilain na ninyo eh.
Alay.
Unsay advice nimo sa mga in a relationship pod karon nga mao pay pagsugod since na kay 6 years nga relationship?
Ah, ako ako ma-advise gyud kay naa gyud time na mawala ang spark sa usa ka relasyon, and then if you willing to really commit the relationship is kuan gyud mag sinabtanay gyud ang usa't usa.
Sinabtanay. Understanding is the key.
Yeah.
Sa bagay. How about katong mga wala pa nag-start og relationship? Unsa man imong i-advise pod sila ah?
Kanang gipaasa og umaasa pa rin,
Unsa ron? Unsa ron?
<laughs> kuan kanang
Unsa man?
asa lang gyud gihapon mo basin diay ang Ginoo mohatag ana.
Dili magid malikayan no nga moasa gyud ta no.
Dili gyud natural.
Samot na kung 6 years na sila.
<laughs>
Masakitan gyud ka. Kay ikaw nga nag-expect nga pwede pa pero dili na.
Ah. Ay.
Nag-expect ka nga naa pero wala.
Ala. Wala na diay.
6 years good na no.
Ala. <laughs>
<laughs> Try lang. Anyway, mora to.
Eh, yes.
Kasi imong gustong i-shoutout aside ni Apple kay basin may Nike ka na kuno si Apple over na ni siya.
Ah, okay. Ay. <laughs> Shout out din sa akong mama, si Mama Rosita, diya na naminaw karon, ug si Papa Miguel na naminaw karon.
Hi Papa, Mama.
Ay. <laughs> And then shout out sa akong mga classmate dira sa batch sa karong fourth year sa mga panitikan, and then sa aming departamento ng Pilipino at Panitikan. Good evening po sa ating lahat at sana ay nakikinig kayo sa Wild FM 103.1.
And yun lamang po at maraming salamat.
Ay, sobrang sarap pakinggan yung may nagsasalita na naka-Filipino dito, no?